Ano pong pangalan nila, sir?
Al Valdez from Quezon City.
Al Valdez from Quezon City. So, o-order po si sir ng Fuji Marilon na dual. Uh, pwede sa flux cord, pwede sa welding rod. Sir, bakit po kayo dito nagpunta? Ang layo-layo nyo.
Ah, kasi yung nakikita kong ano, parang talagang naano kong legit eh, kaysa sa mga nabibili sa Raon, sa Santa Cruz.
<laughs> mm. Oo.
Kaya siyempre, dito ako nagtiwala sa ano,
Ayan. Oo, hindi kayo nagkamali kasi meron tayong uh, warranty dito. May seven days replacement and three months warranty. At saka yun nga, dito talagang matitesting to sawa mo. Okay, so bukan na natin mga kaibigan. Konting tutorial. Ito po yung kanyang pinaka uh, compartment. Lagayan po nitong ating flux cord. Ayan. Tanggalin lang po natin ito. May kasama na pong ka, almost kalahating kilo or zero point four kilo. Uh, so four hundred grams po yan. So ang gagawin po natin, tanggalin lang natin to. Make sure nyo po na diretso siya.
puputulin.
Kailangan wala pong uh, sasabit doon sa pinaka-torch. Okay? Tapos ito, tanggalin natin. Tapos, suot lang natin doon. Kung mapapansin nyo, hindi ko muna tinatanggal yung plastic, ano, para hindi siya kumawala. Kasi pagka medyo parang nabitawan mo siya, kakawala yan, magwawala yung wire. Diretso mo pa rin talaga siya. Kasi naka-curve yan eh. Tapos baba nyo po itong feeder. Angat. Tapos yung butas, pasok. Make sure lang na makarating doon, hanggang doon sa kabila. Gamitan mo nito para pumasok sa kabila. Ayun. Pag naipasok na rin sa kabila, ayan, lalabas na rito. Ayun. Pumasok na dyan. Pasok lang natin tong lever. Ayan. Tapos baba. Ito, tanggalin mo na. Pwede mo siya tanggalin. Okay. Ito yung torch. Yung torch po niya, maikli lang siya. Hindi siya pwedeng pahabaan. Ganyan lang siya talaga.
Kailangan pagka ginagamit, nakaano siya.
Oo, kasi por- sobrang portable naman yan, sir. Madadala mo naman kahit saang location. Tapos ito po yung pinaka, ano niya, tip. Twist mo lang siya para matanggal. Ang gagawin natin dyan, tanggalin natin to. Twist mo to.
Cancel.
Twist mo lang siyang ganon. Ayan. Para matanggal. Para pagka, anyway, kung diretsong-diretso mo naman yung naputol tong alambre na to, okay lang. Pero mas maganda, tanggalin na natin para hindi sumagko. Hindi sumabit. Mm. So may butas dito. Pasok lang natin to ron. Tapos yun, may guide dun sir, ano. Tulak mong konti, twist. Tapos, lagay ito doon. May guide naman yan. Tapos, i-roskas natin. Tighten natin, ganun. So, ano ka na, almost ready ka na. Yung ground na lang yung isasaksak natin mamaya. Saksak natin sa two twenty volts.
Any extension will do. Pwede naman na yan. Basta wala ka nang isasaksak na iba dyan. Ito kasi medyo manipis eh. Pero okay na yan. Tapos i-turn on natin. Meron pong switch dito sa likod. Ayan. Ito sir, para makita mo. Ayan. Tapos itong switch dito sa harap, nagkakamali yung iba rito. Akala nito ito yung on. Itaas mo para sa uh, pagka uh, welding rod yung gagamitin mo.
Okay.
Baba, ito na, yung M I G.
Sa M I G.
Ipindutin natin to para lumabas siya. Maririnig mo yan, iikot ng konti yung sa dulo. Ayun, narinig niya na. Pakita natin sa camera na umiikot. Ayan. So once na na-reach niya na yan, lalabas na yan. <clears throat> Actually, meron ka palang kasamang wrench dito saka yung one mil, uh, one millimeter na butas. Kung makabili ka ng flux cord na mas makapal dito. Ito kasi zero point eight millimeter to. May nabibili niyan zero point nine saka one point zero. Pwede mo interchange. Pasok mo ngayon dyan. Ayan, okay na yan. Tapos, twisting. Kung paano mo siya tinanggal, ganun mo din siya iti-twist pababa. Okay. So, lagyan na natin yung ground. Okay. So, pagka, ano po, itong ground, dito muna siya sa positive.
Okay.
Pagka itong M I G ang gagamitin mo. Pagka naman gagamitin mo ito, uh, ito yung ilalagay mo dito.
Yung sa...
Tapos ito naman dito.
Okay.
Tatanggalin mo yung nakarolyo dyan, sir, ha? Ibabalik mo. Kung napanood mo na dun sa mga videos ko, babalik mo lang siya para mawala yung ano, cord. Okay, testingin na natin. Tapos i-ground natin, syempre. I-ground. Ayan yung mga sample natin. <laughs> So, syempre, pili tayo. From ano pala to, sir, ha? forty amperes up to two hundred amperes. So, ito muna tayo sa pinakamataas. So, ang gagawin mo, pipindutin mo to, sir, ha? Pag pinindot mo kasi yan, lalabas. Kailangan nakadikit dito sa bakal para ito yung meron tayong kasamang ano, auto darkening shade. Para makita natin. Ayun. Kaya pwedeng paispat-ispat na ganyan or full weld. Kaya lang mabubutas to kasi malakas eh. Ayan oh. Mapansinin niyo mga kaibigan, napakalinis nyo. Konting kiskis na lang yan or grinder. Di katulad ng welding rod na bulky. Ito, ito, welding rod to. Yan, yan yung bulky sa welding rod. Pero pagka yung pang uh, M I G welding, ito, makikinis. Konting kiskis na lang yan. O, ikaw naman sir, testing.
Testing natin.
Oo, testing para bago ka umuwi. <laughs> Ano ba, nagwe-welding ka ba talaga sir o ano?
Practice lang, practice. Oh.
Practice, practice. O, lagay muna natin sa mababang amperahe sir. Ha? Mga ano yan sir, mga one hundred amperes. Sige.
Pwede bang i-ano to? Pag uh, testing natin.
Ah, uh, dyan sa dalawa na yan. Sige, tingnan natin kung kaya mo sir. Sige, go.
Kita mo naman sa salamin mo yan, sir, dahil may auto-darkening shades ka na eh. Hmm. Okay. Sige pa, isa pa lang yan, sir eh. Pagkapangin mo yung welding, sir.
Mali yata.
Tumama ba dun sa kabila? Eh, hindi tumatama sa bakal, sir. Eh. Pag ano, no? I X mong ganyan kasi may dalawa yung aanuhin mo eh. Okay. Pa Z. Ayan, so pasensya na mga kaibigan na hindi kami welder. Si sir, bali nagpa-practice pa lang. So alam ko may technique dyan yan kung paano siya i-welding talaga. Ayan, nabutas. <laughs> Masyadong malakas yan, sir eh. May technique dyan eh.
Okay.
Ako nga, subukan ko. Testing ko lang ha.
Hanggang, oo.
Tingnan natin kung mapapagdikit ko pa. Hiram, sir. Pagapang yan, pag ano eh.
Yung ang gusto kong matutunan, welding rod kasi marunong na ako.
Tingnan natin kung matibay. Okay, palamigin natin konti. Hindi ako, hindi ako welder, sir eh.
Oo.
<laughs> Tingnan ko lang magdidikit.
Pare, try. Practice muna.
<laughs> Oo. Hmm, ayun. Tibay. Madikit. <laughs> Oh. Ayan. Ginawa ko lang talaga kasi como ito kasi talagang ideal sa mga maninipis na bakal. Sa stainless yan, pwede rin.
Okay na, sir.
Okay na. Ano masasabi?
one hundred percent legit.
Oh, legit siya mga kaibigan. Kung gusto nyo po nito, six thousand pesos po, free shipping na nationwide mga kaibigan. Kung ano yung nakikita nyo po dito, kasama na yan sa package. Okay, maraming salamat sir ha. Ingat sa pagbalik.
Kay Lycoper na kayo.
Ayun, ayun. Salamat po.